Hello, hello mga ka-trip. Magandang buhay. Bagong araw, bagong vlog na naman po tayo ngayon. Ngayon mga ka-trip, nandito tayo sa Intramuros. Tara, samahan niyo ako. Let's go. Yan, dito tayo ngayon sa Intramuros. Ito yung General Luna Street. Dito pala sa Intramuros mga ka-trip, makikita nyo dito yung mga lumang bahay. Historical. Yan. Panahon pa ng Spaniard. Panahon ng Espanyol. Pati yung mga security guard dito, yan. Ang suot nila is nung sinauna pa. Tingnan niyo naman yung kalsada dito. Yan. Tingnan niyo yung mga bahay. Panahon pa ng Espanyol. Yan. Kaya may tugtog, ano kaya yun? Kaya mga katrip, ba't itong mga building na itong ginawa na nilang mga ano, Balay Pandesal, Barbaras, Heritage and Restaurant. Ginawa na lang nilang mga ano, tawag dito, mga restaurant. Pero na-preserve pa rin yung mga building. Tapos dito sa street na to, bawal ang sasakyan dito. Nakakapasok lang dito mga bike. Yan, mga e-bike. Yan, pero mga four wheels bawal. Pati parking bawal. Yan. Tapos ang lagos nito, pag diniretso mo to, Luneta na. Yung kabila. Yan, Fort Santiago. Tapos dito naman, hindi natin alam kung ano yan dyan. Oh, yung flag nakasabit, sayang. Hindi nakalaglag. Pero baka mamaya lalaglag na nila yan. Ito naman ang ano kaya to? Ito kabila naman, oh. Ito naman yung kabila nito.
Yan. Ito ang Intramuros, mga katrip. Ito yung historical place. Ito yan sa Manila. Ito yung ano ng Marines, Associated Marines Officers and Seaman Union of the Philippines. Yan. Ano ng mga seaman. Yan mga katrip, yung labas nito papunta ng Luneta. Pag gusto niyo mamasyal ng Luneta, galing ng Intramuros, dito ang labas niyan. Yan. Dugtong-dugtong lang. Pamantasan ng lungsod ng Manila. Pamantasan. Ito pala yun, PLM. Pamantasan ng lungsod ng Manila. Dito rin pala yan. University of the City of Manila. Santa Barbaras. Pasukin natin. Come on, let's go. Yan, pagpasok mo dito, maraming iba't ibang klaseng ano, tawag dito, kapihan. Ginawa na nilang kapihan, museum. Akyatin natin dito mga trip. Akyat tayo. Casa Manila Museum na siya. Akyat tayo dito para mas makita natin yung taas. Wow, tingnan mo naman yung mga bahay. Eh, ito siya dati. Off limits. Wala masyadong maraming tao kasi Sunday. Yan, tsaka yung museum sarado. Sarado pa. Ito yung pinakataas niyan. Yan. Sarado din dito sa kabila. Marami palang sarado pa. O pwede naman buksan. Yan, binuksan natin. Tapos dito, puro mga ano pala to, mga restaurant. Hindi na siya ano, restaurant na siya. Ayan. Pero ang ganda pa rin dito kasi napipreserve pa rin nila yung tunay na bahay. Pero ang ginawa nila is parang restaurant na lang. Marami din mga foreigner dito. Picture pa.